Sabihin ko nga, hindi siya marunong mag-imbestiga. Sayang ang sweldo ng taong bayan sa kanya. Ito ang mga katagang binitawan ni former PDEA agent na si Jonathan Morales sa eksklusibong panayam ng sm News. Matapos ang ginawang pagtatanong sa kanya ni Senator Jingo Estrada sa ginawang public hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs nitong nakaraang araw. Sa nasabing hearing kasi, paulit-ulit na binabanggit ni Sen. Estrada ang background ni Morales kaugnay sa servisyo nito sa pambansang pulisya at sa kung papaano ito nakapasok sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Let me invite you to, to who you are. Yes, Senator. You were admitted in the PNP when? 1993, Sen. Exact date? Hindi ko na... Ano, Di mo 1993, Kailan ka natanggal? Saan, Your Honor? Ha? Huh? Saan po, Your Honor? From the service. P Sa PDEA po? PNP. Sa PNP po, yung sinasabi po ni General Lasso. Just answer my question, kailan ka natanggal? When were you dropped from the roles of the Philippine National Police? According to the information that I have received, you were dropped from the PNP on April 25, 1994. Meron pang, ano yan, Your Honor, na... Ah, uh, you restored yan. You were admitted you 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 said the uh, you told us 1993. Correct? Admitted in the PNP. Yes, sir. Honor. Yes, sir. Honor. You were dropped from the PNP roll on 1994, the same month. Na-restore. I don't think well, po ako ano no, hindi po ako pamilyar to sa date. Kung itatanong niyo po sa akin 'yung exact date. Wala po sa akin yung eksaktong dokumento. Your hindi Honor. mo hindi mo alam kung kailan ka natanggal sa serbisyo? Your Honor, yung ganyang ano no, hindi kaya kailang, kailangan ko sir dokumento. Your Honor. Ako ay ko kailan ako nakulong eh. Iyon po, Your Honor, sa inyo, no? Hindi mo alam kung kailan ka na-drop sa PNP? Totoo po, kasi kung pagbabasihan po natin ang dokumento, Your Honor, ang, Your Honor. Ayon kay Morales, wala niyang nakuhang magandang impormasyon ang senador kaugnay sa tunay na issue kung bakit lumabas sa publiko ang mga dokumento ng PIDEA na kung saan nakasulat sa report ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos na sumisinghot ng white powdery substance. Hindi ganun ang pag-iimbestiga. Ako ba mag-iimbestiga ako pag gagalitan ko yung iniimbestigaan ko? Wala akong makukuwang sustansya. Kahit mamamatay tao pa yan, kahit magnanakaw pa yan, kahit pasabihin mong rapist yan, Paano ko ma extract ang information kung aanohin ko yan? Wala akong makukuha, di ba? Ayon kay Morales, nagtungo siya sa Senado bilang resource person at hindi isang suspect sa isang krimen. Resource person ako eh. Unang-una gusto ko nga linawin, akusado ba ako? Suspect ba ako? Di ba? Nandoon ako as resource person tungkol doon sa Pidea Lakes. Bakit ako pinatawag? Dahil doon sa mga dokumentong lumabas. Dagdag pa ng dating Pidea agent na kung balak lang anya nitong siraan ang Pangulo ng Bansa, dapat ay noon pa niya ito ginawa nung tumatakbo pa lang ito sa pagkapangulo noong taong 2022 elections. Kung ako gusto ko lamang ay manira o ano pa man, di sa ana, na. 2016, nagsalita na ako kung kani kanino o doon sa mga kalaban niya di ba? Nung taong nanjaan ano, sa report na yan. 2022, nung tumatakbo siyang presidente, sana nilapitan ko na yung mga kalaban niya sa politika. Bakit hindi ko ginawa? Dahil hindi ako ganun. At yung mga informasyon na yan, naiwan doon mismo sa Intelligence Investigation Service ng PIDEA. Napilit nilang itinatanggi na meron. Nilinaw din ni Morales na hindi pa siya nakukulong kaugnay sa mga aligasyong ibinabato laban sa kanya. Paliwanag pa nito, bilang isang alagad ng batas, normal lang ang magkaroon ng kaso dahil mayroon talaga silang nasasagasaan dahil sa pagpapatupad ng batas. Wala po akong conviction. Ang, ang totoo niyan, bilang ano, alagad ng batas, normal na po sa amin ang magkaroon ng kaso. Kundi kamatayan, kaso. Yun po eh, yun lang po ang pagpipilian mo talaga eh, dahil magpapatupad ka ng batas. At sa pagpapatupad mo ng batas, talagang normal lang, may magagalit talaga sa iyo. Tungkol naman sa sinabi ni Senator Jinggoy na hindi siya mapagkakatiwalaan, ay ito ang naging sagot ng dating PDEA agent. Dapat, pagka ikaw ay isang, ano, no, uh, isang politiko, dapat talagang ito yung dapat malinis. Yung sinasabi ni Senator Jinggoy uh, Estrada na ang isang katulad ko ay walang karapatan. di ba? Dahil hindi dapat pangkatiwalan. Ang sabi niya, ay eh, napakaraming kaso nitong tao na to. Sari-sari ang kaso, sari-sari ang naging kaso. Na hindi naman niya sinasabi na ako ay nananalo sa kaso at ako ay naaakwit. Eh ang tanong nga, sino sa aming dalawa ang talagang dapat na pagkatiwalaan? yung bang may mga kaso o yung na-convict na ng hukuman. Bumuelta din si Morales patungkol sa sinabi ni Senator Jinggoy na pawang hearsay lang ang mga dinalan nitong isyo sa Senado. Ayon kay Morales, magkaiba ang utos sa hearsay lang. Anya, kaya hindi natuloy ang operasyon sa paghuli kay Bongbong Marcos noon. Yun ay dahil sinunod niya lang ang utos ng nakakataas sa kanya at yun ay instruction at hindi hearsay ako, nung kausap ko, yung aking opisyal, at yun ang sinabi, sabi nga niya, naniwala ka naman, eh sino gusto niyang paniwalaan ko, yung janitor. Eh ang kausap ko, eh number three man ng PIDEA, assistant secretary, deputy director general for operation, hindi ko pa naniwalaan. So, hindi po hearsay? Hindi po hearsay, totoo po, yung kausap ko po mismo, yung aking ano, eh, deputy director general for operation. At yung, yung sinasabi na yun ay eh, sinusunod namin. Kasi pinagkatiwalaan po ng presidente yan eh. Inapoint ang presidente. Sabi pa ni Morales, ang dapat anyang ginawa ni Sen. Jinggoy ay ipalabas kung gaano kalihiti mo ang dokumento, kung tunay ba ito o hindi. Dahil ang naturang dokumento anya ay pilit na itinatanggi ng mismong PIDEA dahil ang kasalukuyang namumuno sa nasabing ahensya ay itinalaga mismo ng Pangulo na siya ring subject sa investigasyon. Ang ebidensya dapat lang i-authenticate ng kung sino yung sumulat. O yung pumirma. Sa pam yung, yung pong, pong inaano dito is yung mga authority to operate at saka yung pre-ops. Ang mag-authenticate ako kasi ako yung gumawa eh. Sinasabi ko nga ako, ako yung nag-imbestiga, ako yung ano, dinidinay lamang nila. Bakit? Kasi nga ang nag-appoint kay General Lasso ay yung nakaupong presidente ngayon. Yun po yun. Dahil sa mga nangyari at istilo ng pagtatanong sa kanya sa Senado, hindi maiwasan ni Morales na matakot. Kanyang opinion po yun, ano? siguro talagang ganoon po yung abot ng kanyang, ano, no? ng kanyang pangunawa. Bilang isang, ano, no? Bilang isang uh, politiko, sinasabing halal ng bayan. E pagka ganoon po yung abot ng, ano, no? ng kaisipan ng isang halal ng bayan, na eh nakakatakot. Sa kabuuan ng hearing, sinabi ni Morales na paninira lang sa kanya ang tunay na pakay ni Sen. Jingo Estrada Una, talagang napansin ko talaga character assassination na yung ginawa niya, no? At wala siya talagang uh, inatupag, kundi talagang durugin, nandurugin, nandurugin yung pagkatao ko.